Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, malaking sunog tumama sa Aroma Compound sa Tondo, Manila. Apoy inakyat na sa Task Force Charlie.
Matapos ang rekomendasyon ng Department of Agriculture sixty-day importation ban sa bigas, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos
Samantala mga kabrigada, ang G S I S nag-invest daw ng mahigit isang bilyong piso sa online sugal ayon yan kay Senadora Risa Hontiveros.
Visayas Grid muling isailalim ulit sa Yellow Grid Alert status ngayong hapon.
Samantala mga kabrigada, bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, bahagyang bumaba sa buwan ng Hunyo.
At bago ang nakatakdang debate ng Senate Impeachment Court para sa impeachment laban kay Vice President Sara, iba't ibang grupo maagang dumagsa sa tapat ng Senado para magprotesta. Ang O V P naman walang sagot kung nasaan ang B C ngayon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, kabrigada, ika-anim sa buwan ng Agosto twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, patuloy pa rin pong inaapula ang isang malaking sunog sa Aroma Compound dyan sa Road ten sa Barangay one oh five sa Tondo, Maynila, sa bahagi po ng Mel Lopez Boulevard. Ah, kaninang alas siyete singkwenta y singko ng umaga, inakyat na ang alarma sa Task Force Charlie. Nasa nine fifty A M ay mabilis inakyat sa second alarm ang apoy, pero dahil dikit-dikit ang mga bahay at pawang gawa, gawa sa light materials, ang mga tahanan ay mabilis na kumalat ang apoy. Bumisita na rin sa area sa Manila si Manila City Mayor Isko Moreno. Pinadivert na rin ni Moreno ang daan ng mga sasakyan para mabilis na makapasok ang mga bumbero.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, ilang grupo nagsagawa ng kilos protesta sa harap ng Senado para ipanawagan na ituloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara. Live mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ops, Brigada Angel, mga alas siyete pa nga lang ng umaga kanina ay nagsimula na sa paghahanda ang iba't ibang grupo sa harap nga nitong Senado para ipanawagan na ituloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte.
Yung usapin na, na ito, parang hinahati niya yung bayan, di ba? May mga tao na kagaya ko na naniniwala na talagang malala ang mga um, akusasyon laban kay B, uh, V P Sara at ma- uh, malakas po yung ebidensya tungkol dito, yung ebidensya tungkol sa pangungurakot niya ng pondo ng DepEd, yung ebidensya tungkol sa uh, yung mismong ebidensya na siya yung nagbigay na nagbanta siya sa buhay ng uh, kapwa Pilipino. Um, mahalagang usapin ito at saka para sa akin hindi talaga katanggap-tanggap na magkaroon ng isang vice-presidente na may ganitong ugali. Pero sa kabilang banda, kinikilala naman po natin na malakas po yung mga sumusuporta kay V P Sara and therefore hati yung taong bayan. Kaya ang kailangan po natin sa impeachment, mailabas na lahat ng ebidensya, ma maipaliwanag ng dalawang panig kung ano yung posisyon nila at saka magkaroon ng pinal na hatol mula sa Senado. No?
Pagpatak naman nga kanina mga alas diyes ng umaga, nagsimula na sa pagmamartsa ang mga nagkikilos protesta rito sa Senado, kung saan maririnig nga ang kanilang paulit-ulit na panawagan sa institusyon na protektahan ang konstitusyon. Inarampa naman din ng ilan nitong miyembro ang pitong deadly sins umano ng Vice Presidente.
Hindi papahuli ang Article three, laptop bidder. Overpriced laptops, anomalya sa procurement, tahimik ang kanyang opisina. Sino ang tunay na bidder? Sino ang nakinabang? Isyong ito, tila si Sara Duterte.
Ilang laptop pa ba ang dudugasin? Ko, giliw ko. Ilang laptop pa ba ang dudugasin? Ko, giliw ko. Kahit ang sarap niya kailangan! Matatandaan ngayong hapon nga isasagawa rito sa institusyon ang debate kung susundin ba o hindi ng mga senador ang naging desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment case laban kay V P Sara, kung kaya't walang jurisdiksyon ang Senado rito. Naniniwala naman si Senator Tito Sotto na magiging mahaba-haba ang debate rito. Sa kabilang banda, naniniwala rin si Senadora Imee Marcos na hindi sila makakapili kung susundin ba nila ang ruling bilang sa tingin daw niya, kailangan talaga nila itong sundin bilang pagrespeto sa pahayag na immediately executory na inisyu ng korte. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Office of the Vice President naman, walang sagot kung nasaan si V P Sara Duterte. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang sagot ang Office of the Vice President nang tanungin ng media kung nasa Pilipinas ba o nasa ibang bansa si Vice President Sara Duterte. Pero ayon kay O V P spokesperson Attorney Ruth Castelo, okay lang ang bise at tuloy ang kanyang trabaho. Sinabi pa ni Castelo, involved palagi si V P Sara sa lahat ng kanyang programa kahit na wala ito physically dahil sa kanya pa rin nanggagaling ang lahat ng instructions. July twenty-eight nang bumalik sa Pilipinas mula South Korea si V P Sara at kinabukasan agad siya nagtungo sa Marinduque para sa kanyang three-day activity. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, ang Senado hindi dapat daw maging atat o forthwith sa pagbasura sa impeachment trial ayon sa Makabayan Bloc. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaboran ng Korte Suprema ang motion for reconsideration ng Kamara ukol sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang paniniwala ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio sakaling tuluyang ibasura ng Senado ang impeachment trial ngayong hapon. Sa pulong balitaan, sinabi ni Tinio na hindi dapat maging atat o forthwith ang Senado pagdating sa pag-dismiss sa paglilitis kay Duterte. Mas makabubuti anya na hintayin muna ang aksyon ng Supreme Court sa M R dahil hindi pa naman pinalampas siya. Bagamat naglabas ito ng pahayag na immediately executory ang pagdedeklara sa impeachment bilang unconstitutional. Punto ng kongresista, ilang buwan nang inupuan ng Senado ang isinumiting articles of impeachment kahit pa malinaw sa konstitusyon na forthwith o kagyat. Plano ng Makabayan Bloc na maghain ng M R sa Korte Suprema at patuloy na ilalaban na mabaligtad ang desisyon ng kataas-taasang hukuman. Nakataya umano dito ang kredibilidad ng Korte Suprema bilang isang institusyon kaya dapat na seryosohin nito ang mga inihaing M R. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, ang Pangulong Marcos naman inaprubahan na ang sixty-day suspension ng rice importation simula September one. Balita mula Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na suspendihin ang lahat ng rice importation sa loob ng anim na pung araw upang maprotektahan ang lokal na industriya ng palay. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, epektibo ang suspensyon ng pag-aangkat ng bigas simula September one, twenty twenty-five, alinsunod sa direktiba ng Pangulo. Layo ng hakbang na ito na bigyang proteksyon ng mga lokal na magsasaka na kasalukuyang dumaranas ng mababang presyo ng palay ngayong anihan. Ang desisyon ng Pangulo ay ginawa kasunod ng konsultasyon kasama ang mga miyembro ng gabinete sa sidelines ng kanyang limang araw na state visit sa India. Samantala, inihayag din ni Gomez na may pag-aalinlangan pa si Pangulong Marcos sa panukalang itaas ang taripa sa imported rice. Ayon sa presidente, kailangan pag-aralan muna ang sitwasyon bago magpatupad ng ganitong hakbang. Sa ngayon, prioridad ng punong ehekutibo ang pagpapatupad ng rice import suspension para matiyak na hindi mas lalong mapapababa ang presyo ng palay at maibsan ang pagkalugi ng mga lokal na magsasaka. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, malugod na tinanggap ng Department of Agriculture ang uh, animnapung araw na suspensyon ng rice importation na ipatutupad simula September one, twenty twenty-five. Ayon kay Agriculture Spokesperson Asec Arnel de Mesa, ang hakbang na ito ni Pangulong Marcos ay napapanahon sa anihan ng palay ngayong tagulan, lalo na't magsisimula ang peak harvest season sa September hanggang October. Anya, makatutulong ito sa mga lokal na magsasaka upang makabawi sa kita at maiwasan ang pagbabarat sa presyo ng palay. Dagdag niya, ang maagap na pagtungo ng Pangulo sa rekomendasyon ng kagawaran ay nagpapakita ng kanyang malasakit sa sektor ng agrikultura. Matatandaan mga kabrigadang nabanggit din ni Pangulong Marcos sa kanyang State of the Nation Address kung saan pananagutin ang mga mapagsamantalang rice traders.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iginiit naman ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na mahalagang ma-review nila sa Senado ang palisiya habang o hakbang at guidelines ng Government Service Insurance System or G S I S pagdating sa investment decision nito. Ito'y matapos isiwalat ni Senador Hontiveros sa kanyang privilege speech na nag-invest ang G S I S ng mahigit isang bilyong piso sa isang online gambling platform na kung tawagin ay D G Plus. Labis namang kinundina ng senadora ang hakbang na ito dahil tila ginawang puhunan ng G S I S ang pera ng mga pampublikong empleyado dyan sa sugal.
Yung pondong inaasahan ng mga pampublikong manggagawa na magbunga sa takdang panahon matapos itabi at hulugan ay mistulang isinusugal at ipinapatalo ng mga opisyal ng G S I S.
Kaugnay nito mga kabrigada, idiniin din ng senadora na kailangan nilang pagpapaliwanagin tungkol dito ang lahat dahil tila taliwas ito sa kanilang itinutulak na paglaban sa mga e-gambling.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, Western Command sa Palawan tuloy sa paghahanap sa posibleng debris ng rocket ng China. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang operasyon ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines sa Palawan sa paghahanap ng posibleng debris matapos ang malakas na pagsabog na narinig sa ilang bahagi ng lalawigan noong August four dahil sa rocket launch ng China. Sa pakikipag-ugnayan ng Brigada News F M Manila kay Wescom Public Information Office Chief Colonel Neptali Padua, nag-deploy sila kahapon ng isang naval vessel at rotary aircraft mula sa Western Naval Command at sa Tactical Operations Wing West upang magsagawa ng surface at aerial search. Sinuyod nila ang karagatan sa East Coast ng Palawan, partikular sa pagitan ng mainland at Tubbataha Reef sa Sulu Sea. Gayunman, wala silang namataang anumang debris mula sa nasabing rocket launch. Ngayong araw, muling nagpalipad ang isang rotary aircraft ang Wescom upang ipagpatuloy ang aerial search. Maalalang nauna nang kinondena ng National Security Council ang tinawag nilang irresponsible testing ng rocket ng China na nagdulot ng pangamba sa mga residente ng Puerto Princesa City at iba pang munisipalidad sa Palawan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, bumaba naman ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho maging ang negosyo nitong buwan ng Hunyo. Sa ulat ng P S A, naitala ang three point seven percent na unemployment rate para sa buwan ng June ng taong twenty twenty-five, katumbas yan ng one point nine five million na mga unemployed Filipinos. Mas mababa pa naman ito sa three point nine percent na unemployment o siyang katumbas naman ng two point three million na unemployed Filipinos noong buwan ng Mayo ng taong twenty twenty-five, pero mas mataas kumpara sa three point one percent na unemployment noong buwan ng June ng taong twenty twenty-four. Samantala, bumaba din ang bilang ng underemployment o yung mga naghahanap pa ng extra hours ng trabaho. Naitala ang underemployment mga kabrigada sa eleven point four percent na siyang katumbas naman ng five point seven six million nitong buwan ng June ng taong twenty twenty-five, mas mababa mula sa thirteen point one percent noong buwan ng Mayo at twelve point one percent naman noong buwan ng Hunyo ng nakalipas na taon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, Visayas Grid, mga kabrigada, muling itataas sa yellow alert status mamayang hapon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na ipatutupad muli ang yellow alert status ngayong araw sa Visayas Power Grid. Ito ay dahil pa rin sa pagpalya ng ilang mga planta ng kuryente. Ayon sa ulat ng N G C P, epektibo ang yellow alert mula alas tres ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Paliwanag ng ahensya, may ilan pa ring planta na biglang pumalya at may ilan ding mga may derated capacities sa gitna ng mataas na demand. Matatandaan kahapon ay nag-anunsyo rin ng kaparehong alert ang N G C P. Samantala, ipinag-utos na ng Department of Energy ang pagresolba sa pagnipis ng supply ng kuryente sa mga firms na nag-ooperate sa dalawampu't lima ng mga power plants. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D O T R naman mga kabrigada, may libreng sakay tuwing Miyerkules ng buwan ng Agosto para sa may National I D. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magkakaloob ang Department of Transportation ng libreng sakay sa M R T three tuwing Miyerkules ng Agosto. Ito ay para sa mga pasaherong gagamit ng kanilang Philippine National I D. Libre ang biyahe ngayong araw, August six, thirteen, twenty at twenty-seven mula alas nuwebe hanggang alas onse ng umaga at alas sais hanggang alas otso ng gabi. Ipakita lamang ang physical card, printed paper o digital copy ng National I D sa M R T personnel upang makasakay ng libre. Layunin ng programa na hikayatin ang paggamit ng National I D at bigyang ginhawa ang mga pasahero sa panahon ng mataas na gastusin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inaresto ng National Bureau of Investigation kahapon sa pamamagitan ng entrapment operation ang alkalde ng San Simon, Pampanga na si Mayor Abondio June J P Punsalan Junior Ito'y dahil sa umano'y pangingikil sa isang negosyante. Bukod kay Punsalan mga kabrigada, arestado din ang sinasabing kasabwat nito na si Doctor Ed Ryan Dimla. Inaakusahan si Punsalan na di umano'y tumanggap ng suhol na eighty million pesos mula sa Real Steel Corporation. Nasa kustodiya na rin ng N B I ang mga security escort ng alkalde na nahulihan daw ng baril at mga live ammunitions.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.